Tayo nito na ipagdiwang, mag-celebrate pa rin ang mabuting balita, the core of which is that God is with us. Ang dami nating pwedeng i-complain sa buhay. Ang bumalik na ako sa Manila, no, ay, well, from everything, from traffic to prices, to lahat na lang i-complain. Walang pinagkaiba doon sa isang matanda, kwento ni Father Dave, no? Yung isang matanda doon sa, sa kanyang parokya, mayaman naman yung matanda, pero kapag nagmimisa si Father, lakad ng lakad itong uh, Catholic na ito, matandang Catholic. Oo, dahil uh, pagkatapos ng misa, almost every mass, ay pupuntahan si Father at meron siyang listahan ng kanyang mga complaints. Sabi niya, "Father, pasensya ka na ha, nanggulo ako sa iyo kanina, lakad ako ng lakad." Sabi ni Father, "Oo nga, yung pandinig ko, oo nga, may na pan. Kaya gusto ko umupo sa harap, no? Pag-pray mo naman ako, Father. No? Masakit na yung balakang ko, masakit na rin ho ang tuhod ko, at dahil sa pustiso ko, hindi na ako makakain and everything. No? Hindi ako makakita ng mabuti." Eh sabi ni Father, "Eh ano po bang gusto ninyo?" Sabi niya, "Ay sana ho mawala lahat ng sakit na yan sa katawan ko." Sabi ni Father, "Ilang taong ka na ba, Nay?" Kaya, eighty-seven na po, Father. So, nanay naman, dami-dami niyong complain. Dapat nga ho, patay na kayo eh. <laughs> So, huwag niyo gagayahin si Father ha. Pero ibig sabihin, but you know, marami tayong ko-complain, pero mas marami tayong ipagpapasalamat sa Panginoon. Amen? The fact na naririto pa kayo, mga kapatid, the fact na meron pa tayong employment, the fact na meron pa tayong mga kasama sa isa't isa, kahit malayo ka sa pamilya mo, kahit minsan nalulungkot ka, eh minsan nakakaaway mo naman yung kasama mo doon sa kabilang bahay, di ba? Oo. And so all of that are reason for us to celebrate. And most of all, that God, Jesus, is the Emmanuel. God is with us. Mga kapatid, marami tayong pwedeng pagnilayan sa Kapaskuhan. Pero one thing, may mga characters, Mama Mary, Saint Joseph, and all of that. But ang gusto kong i-highlight, isa sa mga props ng Belen. Ano yung props na yan? Yung sabsaban mismo. Yung hinihigaan ni Baby Jesus, sabsaban. Alam niyo po ba yung sabsaban?
Yes, Father.
Eh, yun ay kainan ng hayop, yung pinagkakainan ng hayop.
Manger.
Tatandaan ko yung auntie ko, nag-aalaga ng baboy. Meron siyang sabsaban doon sa kulungan ng baboy. Yung apat na tabla, eh tas doon nilalagay yung darak at saka yung kaning baboy. No? Yung sabsaban, ang pagkain doon, hindi kamay. Walang kutsara at tinidor. Kahit kamay, hindi mo gagamitin. Pag sabsaban, ang kain doon ay sabsab.
Kaya nga sabsaban ng tawag. Sabsab, alam niyo yung sabsab? Yung kain ng baboy. Kung nagbibigay ka dun sa pet na dog ninyo, paano kumain ng hayop? Yun ang sabsab. At ang sabsaban, mga kapatid, madumi, mabaho, messy, ni hindi mo nga hahawakan yan halos. No? Lalo na't lalo na't hihigaan mo at paglalagyan mo ng baby yung sabsaban. Hindi. Pero mga kapatid, ang sabsaban, tayo yon. Tayo ang sabsaban ni Kristo. Nung dumating siya, tayo yung sabsaban na marumi dahil sa kasalanan. Tayo yung sabsaban na magulo dahil sa ating mga kondisyon. And yet, ginusto pa rin ng Diyos na mahimlay, humiga, matulog, manirahan sa sabsaban ng daigdig na ito. Kaya nga mga kapatid, sa kabila ng ating pinagdaraanan, no, let us never forget that God is Emmanuel, God is with us. Kung wala mang clear na solusyon sa mga pinagdaraanan natin, nonetheless, samahan lang tayo ng Panginoon is more than enough comfort for us. Kaya nga ang ating pananampalatayang Pilipino ay nagpapalakas sa atin sa kabila siguro ng ating mga problema at mga pagsubok sa buhay. Because sa bawat hakbang ng ating paglalakbay sa buhay, remember the message of Christmas? Emmanuel, meaning, nawa, manatili yan sa ating puso, sa ating isip, at isabuhay natin ang Kristo na laging nananahan sa ating mga puso at diwa. Amen. Sa lahat sa inyo, maligayang Pasko to everyone. Merry Christmas po to everyone.